Siya tinapon na.
Ganito ang epekto kung saan nagbubungkal
Sarap kaya yan.
Kwarta.
ting kahoy.
Pero tayo ba niya? Minsan sa isang taon.
Pero minsan sa isang taon, sa panahon ng
Pero masarap yung mais na kanin, ah.
Doon tumutubo yung abaka. Pero ngayon talagang kailangan na siyang hanapin sa mga liblib na lugar.
Masarap kaya nung malaki na ako. Oo, pag minsan-minsan. Pero kung araw-araw yun. Okay lang sa akin araw-araw din.
Kasi halos wala ng puno.
Ngayon? Oo, ngayon.
Ito yung isa sa mga liblib na lugar dito.
Ngayon. Oo, ngayon.
Ano, binatog ba ang tawag doon?
Ngayon sa ano, pag-uwi ko.
Gaano katagal bago maka-harvest ka?
<laughs> Ina.
Isang
Init mo eh, bakay mo siya. Kaya pala lamig niya. Ah, lamig mo!
Nahihina ni.
Oo. Hindi, malamig talaga si Christy.
Ang malalaking puno ng abaka lang ang pwedeng mapagkunan ng hibla.
Sakto lang naman. Malamig! Lamig na kamay mo, grabe ka. Ay!
Pagkatapos maputol ang puno, maingat itong tatalupan para makuha
<laughs> Ano siya nga? Oh my God!
Ako nga.
ang balat.
Ako mainit?
Tama na ako, ilang ilang hawakan na.
Dahil isa sa pinakamatibay na fiber sa buong mundo ang abaka.
May kita-kita sa video. Na ganyan.
Bigain yung bigas.
Actually, may
No.
Ay!
Ito.
Oh my God.
Ganun, no?
Pinaputol yung mga kahoy.
Yung
Ano po ang naging epekto nung
At malamig.
Kape yan, ma?
Kapag nakalbo ang bundok, ang nakaimbak. Isang taon na niya
Love ko, tulungan niyo.
Tulungan mo ako.
Dito, dito.
Reklamo ni Kara, wala siyang dala. Kaya nga. May bag din.
papahinga kami, wala siyang ibang sinasambit, kundi ang anak niya si Manny.
Nasira ng presko. Ah, na presko. Lanta? Lanta?
Paglanta ko sa nagabubag pa rin kami tani kalabaw.
Halaman? Hindi. Ano pag hindi na pala siya isda?
Kita kakakantay.
Hindi na sariwa. Hindi na sariwa yun.
So sa.
Hindi na sariwa. Dubok na yung sinasabi. Dubok.
Dapat magpantay yan.
27.
Pag nagpantay,
27 kilos.
Oo, paano pa?
Kung hindi ako nagkakamali, mahigit 1,000 piso ang iuuwi ngayong araw ni Mang Tusan.
Kaya ate naman. Pero isang yun.
Pero
May utang siya sa akin.
Ah, may utang siya sa'yo. Magkano utang niya?
Mga 500 plus lang.
500 plus ang utang niya sa'yo.
kasan, matyagang naghintay sa tabi ng kaldero si Manny at ang kanyang mga kapatid.
Kaya pala.
Ito ang unang araw kanin ang mga anak ni Mang Tusan.
Antik ang ano, plato. Kita ko tuloy.
Bawat butil. Ako po si Kara David at ito po ang IWitness.
Uwi ka na, Kara.
Dami-dami mo napupunta.
Oh,
Sa bansang may pinakamaraming bulkan sa mundo,
Tanggalin mo ng ano mo. Para nakasubtitle.
Para matingnan ng ano, matingnan ng
English. Tayo natin dali.
Nila dito sa kanilang shoulders. At makikita mo rin, may marka na oh. May lamat na dun sa kanyang likuran.
sa bunganga ng bulkan, isang dilaw na disyerto ng usok ang sumalubong sa amin.
Tsaka delikado yan, ah.
Animoy tumapak ka sa ibang daigdig.
Ano ba to?
Active sa volcano. Kaya usok. Ang ganda.
Ang Kawah Ijen.
Ano sabi nyo?
Lawa.
Ano sabi nyo?
Naghahanap.
pH 7.
It's people.
Ito, 0.5.
PH.
So, ganun na lang siya ka-acidic. Meron lang.
Mga Pinoy talaga matulungin.
Ninong?
Kita na kong magsuot ng gas mask na aming dala.
Parang yung condense na ano.
Ah, magdala para sila.
Ang problema dun sa gas mask, <coughs> nakakahinga ka nga pero parang ano yung vision.
Nag-ano, hindi mo makikita. Kara, tama na, Kara, umuwi ka na.